Good morning, guys! Happy, ano ba ngayon? Happy Thursday. Ayan. Ay, Wednesday. Wednesday lang pala ngayon. And Happy New Year. Ayan. Mag-breakfast muna tayo. Ito yung cake. Cake na nabili ko. Icing lang meron. Ayan, yung kapal ng icing. Hmm. Tapos ito, lasagna, nabili namin kay, ano, na-order namin kila Jen. Ang sarap. Ang sarap ng lasagna niya. Mm. Sobrang lasang-lasa ng lasagna. Mm. Kain po kayo. Naantay ko lang magising itong mga kasama ko dito sa bahay. Tapos, meron kaming anuhan. Kain kayo. Ay, mami ko. Mami, Happy New Year. Naka-polka dot si mami, oh. <laughs> Mm, ganda. Red na red na, polka dot pa. <laughs> New Year na New Year ang dating niya. Hmm, diba? Kain kayo. Almusal. Mm. Sarap.
Good morning, everyone. Today is another day. Today, guys, punta tayo sa ating Halloween
Seven o'clock na ako nagising. seven A M.
Pick up tayo in, I think, five minutes na lang, guys. So, we have to go downstairs na.
Kasi alas dos na kami nakatulog.
Hopefully, okay na.
After nung New Year's Eve na nagkaroon ng mga, nanood kami ng mga fireworks. Gaganda ng mga fireworks. Mm. Puro icing talaga tong cake. Nanonood kami ng ano, Vlogmas ni ano, ni Rich. Mm, nanonood kami ng Vlogmas ni Rich. Mm. Sarap nitong lasagna, in fairness talaga. Mm. Mm. Mm.
Kape muna tayo dito.
Tulog sa bahay.
Na parang konting kape. Parang espresso lang.
Kami pa lang ni Maming gising, tsaka asawa ko.
Tapos nanood na rin. Patay.
Gutom ako. Kagabi late na ako kumain. Siguro mga one thirty na ako nag-dinner. Mm. Mm. Isang t-shirt. Nabili ko sa TikTok shop. Bumili ako ng lima para sa aming mag-anak. Kaso ayaw ng mga anak ko. Hindi raw maganda. Ah, pero nagagandahan naman ako. Oh. Iba-ibang kulay ang in-order ko. Ayaw nila, galit na galit. Bakit daw pinasuot ko sa kanila yun? <laughs> Maganda naman kasi sa katawan o malamig, hindi siya mainit.
So, meron two options, guys. It's either mag-trek ka, four hundred steps uphill, or mag-swimming.
Hindi mahilig mga anak ko sa mga ganong arte-arte.
Ang lamig-lamig. So, andito tayo. Andito lahat.
Yung ganyan, yung ganyan.
Hmm?
Ganyan.
Ano?
Nag-trek tuloy lahat.
Bu, bu, ano, wala yung ano,
Here's the beach.
kila, ano, ano,
Ano ang wala?
dito,
Alin ang wala?
dito, sa loob.
Ano yun? Ano ba hinahanap mo?
Bo, ano, dito ba yun?
May hinahanap siya. Ano hinahanap mo? Si Mami kasi parang six months pa lang siya nakaka-recover na stroke si Mami, na ospital siya. Kaya tatanungin ko kung ano hinahanap niya.
Wala dito eh.
Alin ba hinahanap mo?
Ito, dito lang.
Ha? Ano nga?
Yung, yung, ano, dito.
Tablet?
Hindi, hindi.
Ayan oh. Ano yun?
Ano, ganito oh.
Ano hinahanap mo?
Nawala oh.
Alin nga?
Hindi ko na nga, na, oh, nawala eh.
Diaper?
Oh, yung ano, nawala oh.
Alin nga? Alin yung nawawala?
Teka muna.
<laughs> Hindi niya masabi. Yun ang medyo naka-apekto sa kanya nung na-stroke siya. May gusto siyang sabihin pero hindi niya masabi, hindi niya maalala. Pero sa awa ng Diyos, nakakalakad na siya, nakakapagsulat na siya ng konti. Pero yung kanang kamay na apektado sa kanya, medyo mahina pa. Pag kumakain siya gamit ng kutsara, parang medyo naaano pa. Dahan-dahan lang yung pag-ano. Tapos yun nga, hindi siya madaling makaalala ng mga yung mga gusto niyang sabihin pero hindi niya masabi agad. Ano yung hinahanap mo?
Yan, di, di. Kay, yung ano, <laughs> yan.
Ano yun? Ah, t-shirt!
Oo.
Nandun!
Saan?
Andun sa kwarto.
Ah.
Akala ko naman kung ano mamaya. Ganito. <laughs> Andun, sa kwarto. Sabi mo ganito t-shirt. Ayun, yung t-shirt niya palang ganito ang hinahanap niya. Nandoon. Kasi inalis ko dito kagabi lahat. Pinasok ko doon, nalagay ko sana sa labahin. Di mo naman sinuot eh. Ayaw mo nga isuot.
Hindi. In, inano ko to.
Susuot mo? Mm-hmm. Susuot niya raw. Kagabi ayaw niya rin isuot eh. <laughs> Napapangitan sila. Mm-hmm. Kahapon, umuwi yung sa Dasma. Taga Dasma kasi kami. Umuwi yung kapatid ko sa Dasma sa mga parents niya. Gustong-gusto niyang sumama. Hindi ko siya pinayagan kasi hindi siya pwedeng magbiyahe. Eh, magko-commute lang. Wala namang maghahatid sa kanya. Hindi siya pwede mag-commute. Hindi pa talaga siya pwede. Kasi mamaya, ang hirap-hirap sumakay ng New Year. Mahirap sumakay kasi ang layo ng lalakarin sa sakayan bago makasakay. Kaya hindi pa advisable na magbiyahe siya.
Mine is chicken. Kay Michelle naman is beef.
Hindi ko siya pinayagan talaga.
Tapos meron tayong meat.
Umiyak.
And then, may isa pa na yung order ko.
Mm. Kain po. Eh, mauubos ko na rin kahit ano. <clears throat> Kahit puro icing. Mm. Puro icing ang cake.
Yeah, it is.
Ubusin ko itong lasagna, masarap. Alam niyo ba, may kukwento nga pala ako sa inyo. Yung kasagsagan ng ano, COVID. Kasagsagan ng COVID, na-COVID ako. Na-COVID ako kasi nagtatrabaho ako sa barangay. Ito naman nun, kasagsagan ng COVID. Ah, <clears throat> nalagaan ko yung pinsan na bagong opera yung mata niya, bagong opera. Bagong opera yung mata niya, kailangan ko siya ayan. So, doon ako sa kanila tumira. Doon ako sa kanila na natutulog, doon ako sa kanila kumakain. In one month yun.
Guys, sa mga upuan.
Nagkataon naman, nagkaroon ng COVID nung kasagsagan na yun. Na-COVID ako sa bahay. Hindi naman lahat pala. So, ilan lang kami?
So, check out pala natin today because we are gonna go to Danang.
Apat kami. Kaya ako, nung na-COVID ako, meron kaming bahay doon na luma.
Mag-check tayo sa Danang guys, mga o'clock.
Doon ako nag-stay.
So, check out tayo ng mga ten. Time check, nine thirty na.
Na-COVID ako nun.
Kape muna tayo.
Nakaranas ako ng gano'n ng COVID.
Dito.
Yung nawala ng gana kumain. As in, puro iinom ko ng two weeks.
Na. We have the egg coffee, tapos uh, panaw.
Two weeks yun. Walang kain-kain. Pinipilit kong kumain pero walang lasa talaga sa akin yung pagkain.
Hanapin niyo itong <laughs> three cans of uh,
Wala akong ibang sintomas na naramdaman kundi yung nawalan akong gana kumain. Hindi ako nilalagnat.
they're here.
Hindi ako sinisipon, hindi ako inuubo, hindi ako nahihirapang huminga. Ang nagpahirap sa akin is yung hindi ako makakain. Wala akong ganang kumain. Puro ano lang, kahit ang daming nilang binibigay sa akin pagkain, ang daming nagbibigay sa akin ng pagkain, prutas, ah, mga juice, mga kung ano-ano, basta maraming pagkain, tinapay, nasira lang lahat kasi hindi ko naman siya nakakain.
Lang yung mga prutas. Wala talaga akong ganang kumain. Ah, ang nabuhay lang ako talaga yung sa Milo. Umiinom ko ng Milo. Umaga, tanghali, gabi. Basta pag nakaramdam ako ng konting gutom, Milo lang ang bumubuhay sa akin.
Yeah, traffic.
Tapos, ah, nagba-vitamins ako. May nagpadala sa akin ng multivitamins with zinc.
Guys, trying to cross the road is a nightmare here in Hanoi. Kasi hindi talaga.
Si, ano, si Tita Josie, nasa Australia na kaibigan namin.
No one will stop for you.
Ayun, na-COVID ako, binigyan niya ako ng parang tatlo.
Sama lang tayo kay Michelle.
Centrum ata, Centrum yung with zinc.
Oh my God. Hindi pa yun malala. Hindi pa yun
Binigyan niya ako ng
Ay, uy.
masyado malala.
tatlong bottle, pinadalahan niya ako ng tatlong bottle.
Kahapon sobrang lala.
Yun, yung mga yun ang nakasurvive sa akin.
Peak hour.
Kaya lumakas ako, bumalik ako. After nun, parang feeling ko, hindi na ako ganun ka, kalakas.
Sama tayo.
Siguro mga nang naranasan ko mga one year. Pero ngayon lang ulit bumalik.
What do you call it?
Bukod yung mga ano, dati.
Dito kami nag-cross kahapon ng sobrang challenging.
<clears throat> Diba?
Ay, sige na. Sama tayo kay Kuya. Oh,
Sa awa ni Lord, umokay naman lahat. Bella! Dito yung cute namin ano.
what are you eating, girl?
Bella! Bella! Meet our Bella! Our Bella! Meet our Bella! <laughs>
Ah, yeah.
Ayan guys. Ayan. Tapos ko nang kainin to. Naubos ko rin. Naubos ko yung cake at saka yung lasagna. Masarap naman kasi. In fairness. Gising na yung anak ko. Yung anak kong babae, gising na, nag-aayos ng almusal nila. <clears throat> Bukas, umpisa na naman ng trabaho. Ayun guys, so tignan mo. Nasira yung kuko ko. Ayan. Hmm. Yung ano ko, extension, natanggal. Naligo lang ako kagabi, natanggal. Ayan.
Ko dyan, Michelle, uy.
Ang pangit na tuloy.
Hindi talaga bagay sa akin magkaroon ng mga extension nail kasi marami akong ginagawa araw-araw. Sumasabit sa kung saan-saan, tapos mahaba, di ba? Ang hirap kung pag nagtatrabaho ka, mahaba yung kuko mo. Hindi talaga advisable sa akin na maraming ginagawa na trabaho yung kamay ko na may ganitong kuko. Dapat lang ito yung office girl. Pang office girl lang to. Pero sa katulad ko na halos pati construction, diba? Construction worker ginagawa ko. Hindi siya talaga advisable na magganto. Ano ba tawag nito? Gel polish? Hindi talaga obra. Yan, yung nail polish, hindi siya ganyan. Dapat sa akin talaga yung regular manicure lang. Yan, diba? Mahal-mahal pa naman. Oh. Yan, next time siguro hindi na ako magpapaganito. Last na to.
Same thing na na-feel ko dun sa Sapa na sabi ko pa na sayang na sayang na andun na kami pero wala naman kami nakita. Um, tapos drenched talaga kami nung pumunta kami sa Fansipan, grabe, basang-basa talaga kami. Tapos, nagkasakit tuloy si Michelle and ako naman sabi ko,
Ano, ni
Yeah, maganda yung, magandang ano yan. Content ng mga nangyayari sa atin.
Kasi, sinasabi niya sa akin na, bukas ha,
Ano?
Panjelo.
but meron
Panjelo, yung parang puto. Gusto mo yon?
Lechon tama niyo isip parehas.
Ano ba? Lechon!
Basta
Yung crabs.
Yung crab, gusto mo? Crab na may shrimp?
Ano ba yun?
Cajun, Cajun seafood. Ayaw. Ano dun?
na doon yung sa basta ko.
Yung pizza.
Pizza!
Hindi rin yun.
Ano ba nasa square?
Ah, hindi nga.
Ano ba nasa square? Nasabi na namin lahat ng nandun eh.
Nasabi na natin lahat ng handa. Pizza! Pizza! Cake? Lasagna?
Dapat na.
Puto? Puto?
Masarap kasi ang masarap sa ito ano
Masarap? Masarap siya.
Ano ba yun eh? Um,
Ano ba yung nasa lamesa?
sa ano sa
Prutas? Hindi ba prutas? Ubas?
sa ano ba yun?
ano may?
Ano ba yung nasa ano? Lamesa?
Yung nasa ano doon?
Tatayo na lang siya, hindi niya na kaya.
Ayun. Hahanapin na namin kung anong gusto niya at hindi niya na maalala talaga. Tuturo na lang. Teka lang. Eh, iba pinasok ko na sa ref eh.
Ay, wala ba yun?
Oo, ano ba?
Oh, sige, hakbang.
Wala na.
Kalang, samahan natin siyang mag-travel tour. <laughs> Ano?
Oh, wala na.
Eh, nasa rep nga eh. Ano ba yung gusto mo kainin? Mm. Ikot-ikot sa lamesa. Trip to Jerusalem. <laughs> Oh, ah, wala dito.
Wala na.
Oh, nasa, doon, doon, doon tayo sa rep. Teka lang. Pumunta tayo sa rep. Para maalala niya kung ano yung gusto niya kainin. Oh, ano? Ano gusto? Oh, upo dyan. Ah, teka lang. Sige, upo dyan. Tas,
Oh.
ano, halika dito. Hmm. Ito? Gusto mo to? Cheesecake?
Hindi.
Hindi rin. Graham. Ito?
Hindi.
Ah, hindi rin. Macaroni?
Wala rin.
Macaroni?
Ina. Ina, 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 ina.
Ano, oh, oh, sara mo yan, sara. Tayo sa baba. Oh. Graham. Lechon.
Ka, ka.
Yung crab, may, yung may crab, may alimasag, shrimp.
Wala. Ma, eh, ma, ma. S B M ba?
Ano ba?
Ewan, ewan ko na.
Anong ewan mo na? Teka, ayun ang panjelo. May panjelo. Ano ba? Panjelo, ube.
Wala.
Ube.
Wala.
Eh, ano ba hinahanap mo? Ah, morcon!
Parang, hindi yun.
Morcon? Hindi rin.
Wala na.
Ito, ito. Banana cake. Gusto mo to? Banana cake? Hindi rin. Ano ba? Ito.
Hindi.
Mas, mustard cake. Hindi rin.
Halika na, mamaya na.
Ayun na. Wala nang craving sa, sa craving something pero hindi masabi. Ayun na. Balik na. Wala. Wala naman, hindi niya mahanap.
Yeah, we don't.
Ayun, yung hindi niya masabi.
So we could be the fastest one to earn that one.
Mais pala ang hinahanap niya. Mais. Mm. Sa kanya lang naalala, mais pala yung hinahanap niya. So guys, yun na lang muna tayo for today's video.
Yeah.
Until next time.
Okay, sir. Bye.
Thank you for watching. Please subscribe.
Yeah. Okay, sir. Thank you, sir.
Happy New Year.
Happy New Year.
God bless us all.